Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kabengbeng. So ayan po, meron po tayong Taurus A two K Dual Propellant sa ating harapan ngayon mga kabengbeng. So ito po ay unit ni Sir Adi ng, pang, ng uh, Pagadian City. So ayan po yung kanyang unit, napakaganda po. Ayan. So kapag dual propellant po, pwede siyang P C P, pwede siyang C O two. So ayan, dual propellant po siya. So pwede siya P C P, pwede siya C O two. So ito, i-grouping test natin bago natin padala kay Sir Adi, no? Ayan po. Ganda po. So dito po, papahawak ko na lang kay Utol yung ating camera. So C O two po yung nakasalpak doon. So tara, subukan po natin, no? Astro eighteen po yung ating gagamitin mga kabengbeng, and precise and sorted straight from the box ng mga bala. Saan yung number? Mike. First shot po. Second shot. Third shot. Fourth shot. Fifth shot, pang lima. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. At last, pang-sampu. So, ayan po yung ating naging groupings ng ating unit. Napakaganda mga kabengbeng. Hindi man lumaki sa solid, sa ganda ng patama ng Taurus A two K dual propellant ni Sir Adi ng Pagadian City. So gamit natin bala, Astro eighteen pellets, unresized and sorted straight from the box. Ayan po yung unit mo, sir. Solid, oh. Hindi man lumaki mga kabengbeng.
<laughs> So, tignan natin kung gaano lang kaliit, no? Pakita ko sa inyo itong bala. Ito yung bala natin. Ayan. Pasok natin. Ayan po. Solid. Napakagandang tumama. Ganyan lang po kalaki yung kanya naging groupings. Ayan po. Solid mga kabengbeng. So, yun po. Salamat Sir Adi. Paghintay na lang po. Thank you mga kabengbeng. So, yun muna. So, sa mga naghanap ng unit na ganyan kaganda, meron po tayo mga kabengbeng. Yun lang po. Peace out.